Wala po akong personal na issue sa kasong ito. Huwag po sana yung ganun. Walang personalan dito. Sabihin na natin kaduda-duda. Unang-una, yung pong uh, dalawang pinagbilhan ng uh, lupa, si yung mag-asawang is, uh, Pangilinan at saka yung taong nagngangalang Mister Yang, nagkasabay na bumili ng lupa sa Barangay San Antonio, July eleven, twenty twenty-two. Palagay ko hindi sila magkakilala, Mister Chair. Bakit naman nagkasabay na bumili sila ng lupa sa San Antonio? Yung spouses Pangilinan, seven thousand square meters plus. Nagkakahalaga ng, binili niya ng three hundred pesos per square meter. Si Mister Yang binili niya kay uh, Mister Rivera et al. three hundred pesos per square meter din. Bin-, yung binili niya kay Mister Agapito Bondoc, three hundred pesos square meter din. Parehong July eleven, twenty twenty-two. Di ba parang, wag na natin sabihin kaduda-duda, pero nakapagtataka, hindi naman magkakilala, nagkasabay. Pagkatapos, sabay pa silang nagpanotaryo ng kanilang deed of sale, iisang tao pa rin ang nagnotaryo. Pagkatapos po, nung binili yung lupa ng munisipyo ng Mexico, Pampanga, pareho din ang date, September fifteen, twenty twenty-two. Yung kay Mister Yang at saka kay Pangilinan. Pagkatapos sabay din pong na na-cancel, September twenty-three. Bakit po ganun? Pagkatapos nga, yung binabanggit namin, Mister Chair, wala naman po tayong kasalanan dito kung halimbawa yung uh, tax declaration na sinasabi niya eighteen thousand four hundred pesos, meaning to say eighteen pesos and twenty-four cents. Ang gumawa noon eh yung assessor. Kasalanan ba natin yun? Yung B I R valuation is two hundred thousand. Ibig sabihin twenty pesos per square meter. Kasalanan ba natin yun? Binabanggit lang natin. Hindi ko naman po sinasabi na kung bibili kayo ng lupa ay hanapin ninyo yung eighteen pesos per square meter. Wala po kami sinasabi ganun. Or twenty pesos. Ang sinasabi lang namin, Mister Chair, baka naman dapat tumawad tayo sapagkat pera po ng tao ang pinag-uusapan. Kung alam natin na binili lamang ni Mister Yang o nung mag-asawang Pangilinan na three hundred pesos per square meter lamang yon, at kaya natin kinancel yung naunang deed of sale dated September fifteen, twenty twenty-two, sapagkat gusto natin bigyan ng authority ang mayor ng munisipyo to negotiate the purchase price. Tama naman po yun eh. Kailangan i-negotiate sa, sapagkat kailangan sinupin ang pera. Bakit lumilitaw po, Mister Chair, parang walang negotiation?
Dapat nagsimula po sa three hundred pesos kasi yun po ang pagkakabili nung Mister Yang at saka nung Spouses Pangilinan. Mahirap po bang sabihin na tatawad ako halimbawa five hundred pesos? Mayor Tumang, sumulat ka kay Mister Yang and you offer the price of two thousand seven hundred pesos. Tama po.
Uh, Your Honor, hindi po ako masyadong sigurado sa figure, pero parang ganun po.
Opo, kasi
Meron po kaming counter offer. Meron po kaming offer.
yes, nasa record po kasi, Mayor, na sinulatan niyo po siya offering him two thousand seven hundred pesos per square meter. Your offer was declined by Mister Yang. At ang sabi niya, I'm sorry, Mayor, pero talagang ang aking lupa ay pinagbibili ko at two thousand nine hundred fifty pesos. Wala lang kasi si Mister Yang kasi, Mister Chair, I want to ask him. Si Mister Pangilinan nandyan.
Si Miss Pangilinan nandyan.
Nandyan po ba kayo? Ano gusto mong uh, gamiting salita? English, Filipino, Kapampangan?
Tagalog na lang po, Your Honor.
Salamat po.
Opo.
Nung binili po ninyo yung mga lupa sa San Antonio, Mexico, Pampanga, binili po ninyo at three hundred pesos per square meter. Tama po.
Tama po, Your Honor.
Ano po yung dahilan at binili ninyo yung lupa?
Your Honor, um, kami pong mag-asawa ay uh, nag-i-invest po talaga kami sa mga lands. Lalo na po for uh, investment po namin.
Opo. Ah, ano po ang inisip ninyong investment doon? Siyempre po, meron kayong plano, meron kayong feasibility study. Hindi nyo bibilhin ng uh, ganun sa presyong three hundred pesos kung wala po kayong pinaplanong gawin sa lupang binili ninyo. Tama po.
Tama po, Your Honor.
So ano po yung plano ninyo nung bilhin ninyo yung lupa?
Your Honor, nung pong nabili po namin yung lupa, ah, alam na po namin na meron na pong plan ang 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 national government po na mag ah, magkaroon ng bypass road.
So yung bypass.
Nung pa pong pan- pandemic, opo.
Yung bypass po ang iniisip ninyo sapagkat pag nagkaroon ng bypass road, tataas ang halaga ng lupa. Tama po.
Tama po, Your Honor.
So wala kayong plano na magtayo ng negosyo doon. It's only for purposes of land speculation.
Ah, no po, Your Honor. Meron din po kaming plan for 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 future business po doon sa area na yon.
Kaya nga po yung tinatanong ko sa inyo kanina, sinabi niyo yung bypass.
Ay, opo.
So nung bilhin po ninyo yon, bukod sa bypass, meron kayong plano na business enterprise na itatayo doon kung paano ang gagawin nyo?
Um,
It's seventeen thousand eight hundred sixty-nine square meters.
Yes po, Your Honor. Meron po kaming plano to to have a business on that area.
Ano nga po?
Ah, maaari po, ah, hindi po po kami nakapag-set ng plan pero po kami po ay
It's a wetland. Oh, so hindi kayo nakapag-set ng plan because your eyes are focused on the bypass road. Tama naman yun eh. Mani- mas maniniwala ako kung yun ang gagamitin mong dahilan kaysa magpa, magpaikot-ikot pa tayo. The bypass road is the most important factor why you bought the piece of land in San Antonio. Correct?
tama rin po, Your Honor.
Noong October twenty-two, Madam, base sa tax declaration, yung lupa is agricultural land.
Tama po, Your Honor.
Tapos noong November twenty-one, twenty twenty-two, base rin sa tax declaration, naging industrial.
Yes po, Your Honor.
Ano po yung naging basis ng ah, Mexico, Pampanga, kung alam po ninyo, para i-convert po yon from agricultural to industrial?
Ah, Your Honor, ah, hindi ko po alam.
Kung alam po nyo, kung hindi po nyo alam, okay.
Opo.
Siguro po may makasasagot dun sa bukod kay Mayor Tumang, ah, sino ba yung pwedeng sumagot? Ano po yung naging justification ninyo? At nikra- nireclassify po ninyo yung lupa from agricultural to, to industrial. Yung assessor nandyan po.
Uh, good morning po, Your Honor. Ah, yung basis po namin doon, Your Honor, yung C L U P, yung to- tinatawag na Comprehensive Land Use Plan. Kasi yung zonal, zonal ordinance po doon is already industrial or commercial po, Your Honor.
Oo nga, pero meron kayong zoning ah, guideline, di ba?
Oh, yes, Your Honor, yung zoning ordinance nga, yung Comprehensive Land Use Plan po.
Yung direction po ng sa comprehensive land use ninyo, nandoon po. Sinabi po ba ninyo na yung lupa na yon ay i-convert ninyo sapagkat kaya kakailangan ninyo balang araw? Nakalagay sa C L U P?
Hindi naman po, Your Honor, pero siyempre po yung oh, ah, meron po ka kasing proseso dyan eh. Ah, meron kaming requirements.
Al- Alam natin yung proseso, kaya nga dinidirect ko yung attention mo doon sa C L U P.
Opo.
Yung land use kasi talagang direkta nakalagay doon. Kaya kung nakaplano yon, maliwanag, wala kaming problema doon.
Yes po, Your Honor.
Tatanggapin namin ang katwiran mo sapagkat nakalagay yung land use na sinasabi doon, merong isang portion doon na tatargetin ninyo, gagawin yung industrial sapagkat meron kayong gagawin sa mga susunod na panahon. Yun ang ibig sabihin ng land use plan.
Hindi po, Your Honor, lahat po ng lote doon, almost three hundred hectares yata po yun. Ah, sakop na na ng Comprehensive Land Use Plan namin. Ah, na-approve po yan ah, sa Sangguniang Panlalawigan po, Your Honor.
Kailan?
Ah, hindi ko lang po alam pero may, uh, mayroon na pong uh, ordinansa doon.
Mga anong, mga anong twenty nineteen, twenty twenty, twenty eighteen, ano?
twenty, twenty nineteen tao po, sabi ng M P D C namin.
Nung nang-approve nyo, twenty nineteen.
Yes po.
So naging, uh, kailan nyo na, yung C L U P na na-approve nyo, twenty nineteen.
Yes, Your Honor.
Okay. So nung nag-a-apply si Missus Pangilinan na makra-, ma-, ma-reclassify yung lupa niya, alam na ninyo. Tama? Sapagkat bago ma-reclassify yun, mag-a-apply siya sa munisipyo. Tama po ba?
Ah, actually po, Your Honor, ah, meron nga po kasi kaming proseso, meron kaming requirements dyan. Ah, bago siya mag-apply, meron kaming uh, iniinging requirements. Yung halimbawa po yung ah, letter request niya na nakanotaryo, yung vicinity map po, ah, tsaka yung
Hindi, alam namin po yun. May, may mga requirements po kayo. Kaya ang sinasabi ko lang, bago po siya nagpa-reclassify, alam na po ninyo dahil mag-a-apply nga siya sa munisipyo.
Yes po.
Tama po?
Ah, yes po.
Kasi po, noong November twenty-five, doon lamang sumulat si Mayor Tumang sa Sangguniang Bayan na mangungutang siya sa D B P at itatransfer nga yung seat of government. Eh siyempre, nakla-, na-reclassify na po na industrial, so mahal na po yung lupa. Kung totoo na alam ninyo na napag, napag, uh, nag-apply siya, si Missus Pangilinan, nag-a-apply siya ng reclassification, dapat bago na-reclassify, kung nasa land use nyo naman, dapat doon nyo na tinawaran. Kasi po, binili lamang niya ng three hundred pesos per square meter. Tinuturuan po namin kayo, itinatama namin kagaya po ng gusto ng inyong mayor kung sakaling merong pagkukulang. Hindi namin kayo sinisisi, gusto namin kayong tulungan. Ang nangyayari po kasi, nagkakaroon po tayo ng misconception dito eh. Alam po ba ninyo, Mister Chair, doon sa kanilang mga Facebook, pati po yung aking necktie, ginawan po nila ng katatawanan. Kasi po yung necktie ko yata nung huling hearing natin ay kulay orange. Ayaw yata nila yon, parang may kumukontra sa orange. Ang pangit eh ka ng necktie na yan. Hindi po ako nagagalit doon. Kahit na po ano sabihin sa necktie. Kaya para maiwasan ko na lang po, nagbarong na lang ako sa umagang ito, Mister Chair. Wag po, wag po sana yung ganun. Wag po sana yung ganun. Walang personalan dito. Ang ibig ko sabihin, Mister Assessor, balak pala ninyo na bumili ng lupa sa gawin na yon. Ang gusto lang namin sanang sabihin sa inyo, para masinop ninyo ang pera ng Mexico, tinawaran nyo na sana bago pa naging, naging industrial. Tama po ba yung aking gustong ipayo sa inyo? Tama po ba?
Tama po kayo, Your Honor.
Salamat po. Kaya nga po noong January twenty-seven, sabi ko nga, masyadong huli ng lahat. Doon pa lamang po sumulat si Mayor Tumang para mag-offer ng presyo sa property ni Missus Pangilinan. Tama po ba?
Yes po, Your, Your Honor.
Ah, Miss Pangilinan?
At si Missus Pangilinan naman, kasi yung uh, offer ni Mayor Tumang po sa pamamagitan ng sulat, January twenty-seven, twenty twenty-three, kinabukasan naman po sumagot kayo, agreeing to the price of two thousand eight hundred pesos per square meter.
Yes po, Your Honor.
Ayun. Kaya ang gusto lang namin i-emphasize sana, Madam, kung halimbawa eh, yung assessor ay uh, ginawa niya yung kanyang tungkulin, binulungan niya si Mayor Tumang, boss, bilhin na natin ngayon. Huwag ka nang papayag kasi nag-apply na po si Missus Pangilinan kasama yung asawa niya. Nag-apply na po para i-industrial. Eh alam naman po natin ililipat natin ang munisipyo. Ngayon pa lang po, tawaran na po natin ngayon. Baka sakaling makuha pa natin sa murang halaga. Yun po yung gusto lamang namin paalam sa inyo. Tingnan po ninyo, uh, Mister Assessor. Yung lupa po is seventeen thousand eight hundred sixty-nine square meters. Binayaran po ninyo ng two thousand eight hundred pesos per square meter or fifty million thirty-three thousand. Samantalang, Missus Uh, Pangilinan, binili, binili mo lang ng three hundred pesos per square meter. Ang ginasta mo lang ay five million three hundred sixty thousand seven hundred pesos. Kumita ka ng forty-four million six hundred seventy-two thousand five hundred pesos. Am I correct?
Opo, Your Honor.
So binayaran ka ng munisipyo, spot cash, forty-four thousand six hundred seventy-two thousand five hundred pesos.
Opo, Your Honor.
Saan mo dineposit yung pera? Siyempre, dideposit mo, mahal, malaking pera ito. Baka marami pong mga masasamang loob ngayon. Saan mo dineposit yung bayad?
Sa account ko po, Mayor. Ay, opo.
Sa cash.
Sa account ko po.
Cash na binayaran sa'yo o cheque?
Ay, hindi po. Ah, check po, Your Honor.
Saan bangko mo dineposit?
Sa personal account ko po, Your Honor.
Baka naman gusto mo ikwento sa amin kung kanong bangko uh, mo dineposit. Kung gusto mo lang, kung ayaw mo naman, eh, hindi naman kita pipilit. Dineposit mo sa account mo, di ba?
Yes po, Your Honor.
O, para malaman natin dineposit, pwede mo sabihin kung anong bangko. Wala naman siguro. Pera mo naman ito, wala namang masama. Walang maniwala ako.
Sige po, Your Honor. Ah, sa personal account ko po sa um, Met- Metrobank po.
Metrobank, Mexico Branch.
Ay, hindi po. Ah, San Fernando po.
San Fernando Branch.
Opo.
Uh, pwede nating makuha yung statement of account mo nung panahon na dineposit mo yun.
Opo, Your Honor. Pwede naman.
May bibigay mo sa amin.
Ay, ah, wala po ako ngayon.
Oo nga, pero may bibigay mo sa amin.
Opo, Your Honor.
So yung uh, Missus Pangilinan, kumita ka ng forty-four million. Anong binabalak mo sapagkat ang sabi mo, magtatayo ka ng negosyo? Nagasta mo na ba yun o hindi?
Ah, Your Honor, inano ko rin po, ininvest ko rin po sa stock market po.
Stock market.
Opo.
Teka muna, marunong ka sa stock market?
Ah, hindi po, meron po ako.
Ilang shares ang binili mo?
Ah, hindi po, ah, bu- bu-
Hindi, gusto namin malaman kasi importante rin naman na na-confirm namin talagang investor ka kasi. Kasi sabi mo investor ka eh. Ang iniisip ko kasi, mag-invest ka sa Mexico, Pampanga.
eh, opo.
Eh, bumili ka sa stock market, hindi ko maintindihan kung ano yung shares na binili mo. Anong shares? Anong company?
Your Honor, ang binili ko po yung um, yung parang trust fund po ng na trust fund na doon po sa Metrobank para po, yes po.
Ah, trust fund. Trust fund, ilang buwan? ninety days?
Opo, Your Honor.
ninety days. Pag ninety days, five, five percent. Tama?
Four point something lang po, Your Honor.
O, eh, yun ang sinasabi ko. Parang, alam mo, kung investor ka talaga, pasensya ka na, no? Ang buong akala namin, kaya ka bumili ng lupa doon para yung pinagbilhan mo na yun, kumita ka talaga eh. Doon mo rin gagamitin. Dahil Mexico yun. Eh, ano mo rin sa trust fund. Hindi natin matutukoy kung anong klaseng investment. Bahala na yung Metrobank kung paano yung gagamitin ang pera mo. Pero hindi. Hindi para sa Mexico, Pampanga.